Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikaapat na araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules. Tuluyan ng makalalabas ng Philippine Area of Responsibility sa umagang ito ang bagyong si Enteng habang ito ay patuloy na naglalakbay sa direksyon ng West Philippine Sea. Sa pinakahuling weather bulletin na nilabas ng PAGASA kaninang alas singko ng madaling araw, ang sentro ng bagyong si Enteng ay higit na sa dalawang daan limampung kilometro ang layo sa Laoag City sa direksyon ng Northwest. Taglay nito ang hangin na ninety-five kilometers per hour at may pagbugsong aabot ng one hundred fifteen kilometers per hour. Mamayang alas otso ng umaga, labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Enteng. Dahil dito, apat na lugar na lamang sa bansa ang nananatiling nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number one. Ito ay ang mga lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern portion ng La Union at ang lalawigan ng Abra. Samantala, sa labas ng Philippine Area of Responsibility, ang bagyong si Enteng ay gagalaw sa direksyon pakanluran hanggang araw ng Huwebes, kung saan ito'y inaasang mas lalakas pa at muling isang tatawaging typhoon ang kategory bago ito gumalaw sa direksyon ng west-northwestward patungo sa natitirang bahagi ng forecast period. Sa araw ng Biyernes, maaaring uh, makamit ng bagyong si Enteng ang tinatawag na peak intensity o pinakamalakas bago ito maglandfall sa southern mainland ng China sa darating na araw ng Sabado. Samantala, sinabi naman ng N D R R M C, National Disaster Risk Reduction and Management Council, na marami ang namatay dahil sa pagdalaw ng bagyong si Enteng sa bansa. Hindi man nagbababa sa sampu kataong napaulat ang namamatay dahil sa weather-related causes. Dala ng malakas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan. Pito ang agad na iniulat na namatay sa CALABARZON.
Dalawa sa Central Visayas at isa sa Western Visayas. Sinabi ng CALABARZON Police Spokesperson Lieutenant Colonel Citadel Gawiran, ang CALABARZON casualties ay siyam na ang kanilang nabibilang. Lima ang nalunod, apat naman ang namatay dahil sa landslides. Anim iba pang mga katao ang nawawala o hindi pa natatagpuan dahil sa kasagsagan ng bagyo. Apat sa Rizal at dalawa sa lalawigan ng Quezon. Wala pa namang natatanggap na ulat ang pulisya sa bilang ng namatay kung meron man sa mga lalawigan ng Batangas at ng Cavite. Samantala ang N D R R M C maglalabas na mamayang hapon ng ilang mga impormasyon o data sa pinsala sa agrikultura at infrastruktura, pero hanggang kahapon, kukunti pa lang nakararating na report sa pinunong tanggapan ng N D R R M C. Labimpitong bahay pa lang napipinsala sa Bicol Region, Western Visayas at Central Mindanao. Samantala, sabi ng PAGASA, patuloy pa rin nilang minomonitor ang mga pag-ulan naman na dinala o mga epekto pa rin ng bagyong si Enteng. Bagaman tuluyan ng lumalayo ang bagyong si Enteng, may mga pag-ulan pa rin itong dinadala sa northern part ng bansa, partikular sa mga lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at northern portion ng La Union at Abra. Tinataya ng PAGASAng fifty to one hundred millimeter na rainfall ang inaasang ipapatak sa Ilocos Region at sa Abra. Pinaiigting din ng bagyong si Enteng ang southwest monsoon o habagat. Ito'y magdadala ng moderate hanggang sa malakas na pag-ulan sa maraming bahagi ng Luzon hanggang sa mga susunod na araw. Inaasang hanggang Biyernes pa ang mga pag-ulan dala ng pinaigting na pag, na, pinaigting na habagat, sanhi pa rin ng lumalabas ng bagyong si Enteng. Sa